What's up guys? So ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung paano maglaba dito sa Taiwan. So sa, dito sa Taiwan, madali lang ang paglalaba. Maghuhulog ka lang ng barya at may oras yon at aantayin mo lang matapos. Siyempre una, ilalagay mo yung mga damit mo. Hindi sa'yo kung pagsasabay-sabayin mo na lahat ng mga damit mo. Kung sa tingin mo naman ay hindi naman ganun kadumi, pagsabay-sabayin mo na para isang labahan na lang. Pero kapag ka madumi yung iba, kusutin mo muna bago mo lagay sa washing machine. Take note guys, ang tamang proseso talaga ay una, maglalagay ka muna ng powder bago yung mga lalabhan mo. Pero dahil sa biglaan ng pagbibideo ko, hindi ko nasunod yung tamang proseso. Pagkatapos mo ilagay lahat ng mga labahan mo, syempre lalagyan mo na siya ng powder. Ariel, baka naman.
<laughs> Ah.
At ito na ang proseso sa paggamit ng washing machine. So kailangan mo lang ng thirty N T. So bawat barya ay nagkakahalaga ng ten N T. So thirty N T equivalent to thirty-six minutes. So i-click mo lang yung start para magsimula na siya. At kapag natapos na yung oras na inaantay mo, ay ililipat mo naman siya sa dryer para hindi na hassle na magsasampay ka pa para matuyo. Siyempre kapag nilipat mo na sa dryer, kailangan mo ulit ng another N T. So dito kasi sa dorm namin, ang ten N T ay equivalent to fifteen minutes. So depende yan kung gaano karami yung lalaban mo, kung magkano yung magagamit mong N T. Oo nga pala guys, dun sa paggamit ng washing machine, may time kasi dun na maglalagay ka ng downy. So sa amin kasi fourteen minutes, dun pa lang ako naglalagay ng downy. At kapag nalagay mo na lahat ng mga labahan mo sa dryer, ay maghuhulog ka ulit ng N T. So guys, depende sa'yo kung magkano ang ihuhulog mo. Kung sa tingin mo marami yung nilabhan mo, syempre idepende mo yon kung ilang minutes. Ako kasi forty-five minutes nilagay ko dyan guys, kasi medyo madami nilabhan ko. At dyan, pipili ka dyan guys kung med, low or high. So ang pinindot ko dyan ay high, kung gaano yun kainit. So tulad dun sa washing machine, mag-aantay ka lang na matapos yung oras. At pagkatapos, pwede mo nang ilagay ulit sa lagayan mo ng damit. Ganun lang kadali ang paglalaba dito sa Taiwan. So sana nakatulong sa inyo yung video na to, na if ever man na makapunta kayo dito sa Taiwan, alam nyo na kung ano yung gagawin nyo. So yun lang, bye bye!